And we're back, mga kada, at may napakagandang balita tayo ngayong umaga, hindi ba, Ems?
Tama ka dyan, amiga, kasi ngayong umaga po, isang espesyal na pagtatanghal ang hatid namin.
<laughs>
Isang konsyerto na hindi lang para po sa puso, kundi para rin po sa kinabukasan ng agham at sining sa ating bansa.
Science and arts, magkakasama mga kada. Sino bang nakaisip na pwedeng makasama pala sila?
Mm-hmm.
O, di ba? Natuwa ako dyan. Pero alam niyo ba na mas maganda pala kapag nagsama ang dalawang ito?
Yes, and Science and Arts in Perfect Harmony, a benefit concert for science and technology education ay isang pagtitipon po ng sining at agham para sa mas makabuluhang layunin, ang edukasyon.
<laughs> At kasama na natin ngayong umaga ang isang tunay na haligi ng agham at teknolohiya sa Pilipinas. Uh, dating kali- kalihim ng D O S T at ngayon ay aktibong po tagapag uh, tag- taguyod. Ayun ang Tagalog ko.
Galing!
Wow! Ng Science and Education.
<laughs>
Kaya mga kada, kasama na natin ngayon, i-welcome natin dito sa Kada Umaga, Academician Fortunato T. De La Peña. Hello, sir! Good
Good morning, sir.
Hello, hello, hello.
Good
morning!
I'm so proud to be here.
morning.
Oh,
Thank you for your time po. Bati muna po kayo sa mga kada natin.
we're happy you're here.
Binabati ko ang mga taga-subaybay nitong programang Kada Umaga at uh, of course ang buong Net twenty-five crew.
Thank you, sir. Ito na.
Sir, pwede po bang banggitin niyo po tungkol po saan itong ano natin? Science and Arts in Perfect Harmony, a benefit concert for science and technology.
Yeah. Well, uh, actually itong Philippine Foundation for Science and Technology ay isang accredited uh, foundation ng uh, Department of Science and uh, Technology at uh, kami ang private sector na tumutulong para uh, palaganapin yung uh, kultura ng uh, siyensya at teknolohiya, teknolohiya uh, sa ating mga kababayan, lalo na sa kabataan. So ginagawa namin yan sa iba't ibang pamamaraan at uh, considering na nagdiwang kami ng aming ika-apat na pung anibersaryo, apat na pung taong anibersaryo, inisip namin kung paano kami magkakaroon ng isang magandang programa na makakaabot sa lahat.
Mm-hmm. Paano naman po makakatulong ang mga manonood sa layuning ito?
Well, uh, of course, meron kaming benefit concert na idadaos na sa Sabado, actually June twenty-one, sa bahay ng alumni sa U P Diliman, uh, starting at uh, five o'clock. Uh, pero siyempre, uh, marami naman tayong mga kababayan, ano, lalo na yung mga nakinabang sa science and technology o kaya ay naging, naging matagumpay sa kanilang mga larangan na gustong tumulong, uh, kung hindi man sa panunood ng konsyerto, ay uh, pwede namang magbigay ng uh, uh, donasyon or kontribusyon sa aming foundation.
Mhm.
Nice.
Sir Fortunato, kanino po nanggaling yung idea na science and arts combination?
I love the idea, oo nga.
Well, actually, uh, two years ago, I co-wrote a book on uh, science for the arts. Ano? Eh, dito naman, uh, ang aming i-feature ay yung mga gawain, halimbawa, in the area of textile, in the area of uh, ceramics, et cetera, na lalo na yung mga forest products na ginagamitan din ng teknolohiya para makakreate ng art. Pero this time, dahil ako ay uh, naka-witness ng maraming pagkakataon na uh, nag-perform ang mga uh, taong may background sa science, sabi ko, bakit hindi natin uh, pagsamahin yung science and arts para naman hindi allergic ang isa't isa.
Tama. Oh, yes. Hindi sila magkaaway, 'di ba?
<laughs> Oo, oo, oo.
Kasi sa tingin niyo po, sir, bakit po mahalaga ang science sa pang-araw-araw na buhay ng bawat Pilipino? Kasi minsan, pagkatapos ng eskwela, wala na,
Oo.
Wala na.
Oo.
nakakalimutan nila if hindi yan ang profession nila, 'di ba?
Well, actually, kung titingnan mo man lahat ng uh, aspeto ng buhay natin, uh, whether you are talking of health and nutrition or the food that we eat, or of course the manufacturing and industrial processes that uh, we have or we get employed with, andyan din yung disaster risk reduction na kailangan nakakaintindi ka rin, yung preservation ng environment, at sa ngayon, lalong-lalo na yung information communications technology
Hmm. Hmm.
Mhm.
na sa aming panahon, wala lahat ito, pero ito ay nagdulot ng kabutihan uh, sa ating lahat.
Mhm.
Malawak po ang sakop nitong
Correct.
Malawak ang sakop ng agham at teknolohiya sa ating buhay.
agham, 'di ba? Yes, tama po yan. At ano po bang nilalaman nitong konsyerto na ito?
Well, <laughs> hindi, hindi ako po ay magwe-welcome lang sa mga manunood.
Magpa-perform kayo, sir? <laughs>
Uh, although may konti rin naman akong hilig sa musika. Uh,
Yun!
Ayun!
<laughs> pero uh, magsisimula kami with actually with an art exhibit.
Yan ang gusto ko malaman.
Ano, meron kasing isang uh, uh, professor, scientist sa uh, U P Diliman na artist din siya.
Hmm.
Ano, actually, university scientist ang title din niya. Pero uh, siya ay magaling din sa uh, painting, sa pagpe-paint. Ano? And uh, nag-agree uh, siya na ang kanyang mga i-exhibit sa June twenty-one, ang lahat ng proceeds ay ibibigay sa aming foundation para sa kabutihan ng mahihirap na bata na mahilig sa science and technology.
Wow.
Tapos may dinner at six o'clock, then tuloy na sa uh, performance at seven o'clock. At dito makikita yung mga uh, may background sa science na magaling din pala.
Pero talented din sa entertainment.
Talented din sa performing arts. Oo.
Oo.
Hindi po kayo isa doon, Sir Fortunato.
Hindi ako doon. Balang araw.
<laughs> Sir Fortunato, matagal na po kayo dito sa industriyang ito.
<laughs>
Malaki po ba yung pagbabago ng agham noon sa agham natin ngayon?
Napakalaki at, ah, kami nga, lalo na yung mga, ah, hindi ko na sasabihin kung ano edad ko, basta't kami nabuhay ng walong dekada na, kaya alam namin kung ano yung mga pinagdaanan, whether we are talking of ano, mga kabataan namin na wala naman kami television, whether we are talking of, ah, ah, the means of transportation na ngayon eh, meron na electric, uh, vehicles,
Mhm. Yes.
Opo.
or whether we are talking of the various, ah, health products that ngayon ay pinakikinabangan na natin. Kaya kitang-kita natin ang naging kontribusyon ng science and technology, pero sa ating bansa sa Pilipinas, kulang pa. Ah, alam naman natin na kailangan-kailangan ng science and technology para umunlad tayo.
Totoo yun.
Mhm. Kaya nga ginagawa yung ganitong klaseng aktibidad para kahit papano ay makatulong po tayo dun sa proyekto ng Science,
Mhm.
Yes, yes.
Science and Technology. Kasi para din naman sa ating lahat yun.
Oo, oo.
Diba, Sir Fortunato?
Tama.
Kaya meron po ba kayong mensahe sa mga kada natin, lalo na sa mga kabataan?
Mm.
Oo.
Oh, yes.
Nako!
Ah, gusto ko lang sanang maipahatid sa ating mga kabataan na merong iba't ibang, ah, ika nga, eh, kurso o career na pupuwede, no? Kasi kung minsan ang alam lang ng ating mga kabataan kung ano yung sinasabi ng magulang nila. Ah, alam naman natin yung mga paboritong propesyon ng ating mga magulang, pero ang daming pwedeng maging career na hindi masyadong popular, pero napakaganda at pwedeng napakaganda ng return sa kanila at sa ating bansa.
Hmm.
At tayo ay pwede ring manguna dito. Oo.
Yung tulad po ng?
Pwedeng-pwede.
Well, ang daming mga, ah, ah, fields, for example, in the area of the basic sciences, biology, chemistry, ah, in the pharmaceutical sciences, in engineering, ah, ang daming mga career.
Kumukonti po ba ngayon?
Oo, kokonti pa sa, ta-, sa atin. Sa engineering medyo dumami na, ano? Pero dun sa mga basic science, kokonti pa talaga yung, ah, kumukuha. Oo.
Bio-, biology, ano pa ba yung iba?
Geology, oo, yung mga ganyan.
Geology, oo nga no. Kasi hindi nila yun masyadong naririnig. Even sa social media, hindi nila masyadong nababasa.
Hilig, oo.
Hindi. Kaya pag ako'y nag-interview halimbawa ng mga bata sa rehiyon, siyempre sasabihin nila, gusto ko pong maging pulis, gusto kong maging sundalo, gusto kong maging chef, oo.
Nurse.
Ah, we need more content, especially on social media tungkol sa agham, no?
Oo.
Tama.
Para lahat ng mga kabataan ay maging inspired. Kaya, Sir Fortunato, once again, please invite ang ating mga kada para panoorin po ang Science and Arts in Perfect Harmony.
Yeah, inaanyayahan ko ang ating mga taga-subaybay, ating mga kababayan na, ah, kung may pagkakataon ay makita ninyo at maka-attend sa aming, ah, Science and Arts in Perfect Harmony concert sa darating na Sabado. At doon naman sa iba na may kakayahan ay inaanyayahan namin tumulong sa aming foundation, ang Philippine Foundation for Science and Technology, para marating namin ang malalayong lugar na hindi nararating ng <laughs> science and technology.
Malay nyo, doon pala tayo nakaka-discover ng ang tagal na na hindi natin nakikita na
Ma-
Mhm.
kailangan natin?
marami akong kwento dyan dahil ako'y galing sa Polillo, galing sa Alabat, galing sa Jolo, sa Tawi-Tawi, sa Basilan.
Pwede po bang ano, bago, <laughs> oo,
Kahit isang konting kwento lang, oo.
Oo.
na hindi nyo akalain na meron palang ganito, na kaya natin magamit to.
Oo, halimbawa, ah, bago ako makarating noon sa Polillo, ano, nag, ah, na sumakay muna sa Roro,
Hmm.
Mm-hmm.
ano, at bago naman pumunta sa Roro, siyempre pupunta ka muna sa ah, ah, Lucena.
Oh.
Ah, pero ang pagdating ko doon, na- nagulat ako kasi yung, ah, ah, yung ating local government unit doon sa, sa town of Polillo ay ah, excited sila na magkaroon ng science centrum sa kanilang lugar. So tinulungan namin silang magtayo ng science centrum sa kanilang paaralan. Dito yung mga bata ay nakaka-experience ng interactive ah, experiences doon sa mga naka-exhibit na yon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi siya exhibit na titingnan mo lang, hahawakan mo siya, ta- tatalunan mo siya, o kung ano man ang gagawin mo, at ah, makikita mo ang mga prinsipyo ng science and technology.
Yes.
At nakakatuwa pa kasi may mga turista din pumupunta doon sa mga isolated areas na yun. Alam mo naman ang mga turista, di ba? Gusto nilang makita yung medyo isolated
Yes.
Oo.
<laughs>
places, ay pinapayagan silang pumunta doon sa mga exhibit doon sa paaralan at tuwang-tuwa sila. Meron daw palang ganun.
That's so cool.
<laughs>
Oo, ang galing, galing.
Galing. Sana mas marami pa, mas lumawak pa yung marating natin, yung mga
Oo.
Yes, yes.
liblib, lalo na yung mga liblib na lugar.
Oo, yung tinatawag na geographically isolated and disadvantaged areas.
Sulok.
Napakarami nating ganyan na hindi makakarating yung mga bata sa Kapitolyo dahil napakamahal. Kailangan dalhin sa kanila.
At para masolusyonan yan, ay manood na ng concert.
Yes.
O kaya naman po ay mag-donate, di ba?
<laughs> Tumulong, oo.
Sa mga gusto pong tumulong, saan po ba sila pwedeng mag-message or
Tumulong.
Yes, yes, oo.
tumawag? Saan po? Meron po ba kayong Facebook page?
Ah, oh, ah, ito yung aming ah, contact ah, numbers, ano, pwedeng makontak si Miss Ann Asia at zero nine one seven, five two six, six three five six.
Mm-hmm.
O kaya naman pwede
Yun.
Yun.
dumiretso sa akin at ando naman ako sa Facebook.
Yan. Kita na rin po yan sa inyong T V screen, yung mga numbers na yan, at ang Facebook page ni Sir Fortunato. Maraming maraming
Thank you po,
Thank you, Emma
salamat po.
sir, for your
and Diana.
Thank
time.
Oh,
you.
Thank you.
nakakatuwa naman.
<laughs> At syempre, magkikita-kita po tayo dyan sa konsyerto. Ngayon naman, para bigyan po tayo ng patikim sa Science and Arts in Perfect Harmony Concert, isang espesyal po na pagtatanghal mula sa isa sa pinakamagaling na tenor ng bansa, ang Josh Groban of the Philippines. Mga kada, please welcome Jonathan Badon.
Jonathan Badon.
Ilang ulit mo nang itinatanong sa'kin Kung hanggang saan, hanggang saan, hanggang kailan, hanggang kailan kitang mahal sa aking pagmamahal. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang ang diwa ko'y tanging sa'yo lang, mamahalin kailanman. Hanggang pag-ibig ko'y hanggang walang hanggan, tanging ikaw lamang. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang may puso akong marunong magmahal, na ang sinisigaw ay lagi ng ikaw. Hanggang saan, hanggang kailan, hanggang kailan kitang mahal, hanggang ang buhay ko'y kunin ng may kapal.
Giliw, huwag mo sanang isipin ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang may pag-ibig, laging isisigaw, tanging ikaw.
Yes, good morning, Jo.
Yes! Good morning.
Ang galing naman, Jonathan. Jonathan, bati ka muna sa mga kada natin.
Maraming salamat. Ay, magandang magandang umaga sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas. At napakaganda pala ng aking mga katabi. Ngayon lang ko kayo nakita na in person.
Thank you po.
Thank you po.
<laughs> Thank you po.
Napakaganda ng boses niyo po. Pahingi.
Yes.
Maraming salamat.
Pa pahawa naman po ng magandang boses.
<laughs> Pahawa po. Ayan o, baka mahawa ako dyan.
Anyway, Jonathan, bakit naman po kayo naengganyo na sumali dito sa naturang konsyerto?
<laughs>
Uh, you know, when Patsy called me up, uh, she's one of the coordinators.
Oh.
Sabi niya, interested ka bang uh, mag-join sa concert na ito? Sabi ko, anong details? Sabi niya, this is a fundraising event for uh, the benefit of our uh, scholars and of course, for uh, science and technology.
Yes.
Sabi ko, ah, mukhang uh, kakaiba.
Yeah.
Mhm.
Parang uh, pinaghalo ang arts and science in one.
Diba?
Oo, kakaiba.
Kakaiba. Ako talaga kanina, nung nag-, nag-in-interview natin si Sir Fortunato, natutuwa po talaga ako na pwede pala yun.
Mhm.
Pwede.
Kayo po ba ay mahilig din sa mga...
Ma-combine.
Kailan ba kayo nag-, nagsimula kumanta?
Kailan ako nagsimula kumanta? Siguro uh, nung nasa sinapupunan pa ako ng nanay ko. Kasi my, my mom, Remedios Badon, she's a champion of Tawag ng Tanghalan, original.
<laughs> Ah. Ah. Wow! Nice!
Uh, uh, nag-judge siya kay Nora Aunor nung uh, she's,
Wow! Oo.
Wow!
she was one of the contestants.
Wow.
So, yun, doon ko minana ang aking uh, musika.
Nasa blood.
Ang kapatid ko naman, nasa Side A band
Uh-huh.
Mhm.
before, Kelly Badon. Kaya,
Hmm.
Oh, I see.
pero yung original. So,
Yes po.
Okay.
yun ang uh, ano ko, maliit pa lang, exposed na sa mga
Uh-huh.
Music.
musicals.
Music, oo.
So, yun.
Paano naman po ito naiiba sa mga iba mo pagtatanghal na nagawa mo?
<laughs> Ay, ito'y kakaiba. Kaya nga, uh, tinanggap ko agad.
Mhm.
Yes.
Sabi ko, isang malaking oportunidad para makasama ang mga tanyag, of course, Doctor Raul Sunico, isang uh, world-renowned pianist.
Mm-hmm.
Mhm.
Mm.
At sabi ko, iba to, no? Uh, as I said earlier, pinaghalo ang siyensya music and arts, and even dance.
Yes.
Yes! Meron pa po ba kayong alam na iba pa nating makakasama dito sa concert?
Na magpa-perform?
Mhm.
Ah, oo. Siyempre, ang ating main artist, that will be Raul Sunico.
Hmm.
And he, he was the uh, president of Cultural Center of the Philippines and the former dean of the U S T Conservatory of Music.
Wow.
And of course, kasama natin ang Bayhana, yung tatlong magagandang dilag.
Hmm.
Mhm.
Uh, they are known as uh, the three, uh, what do you call this, uh, jazz trio, in other words.
Mhm.
And siyempre, kasama din natin ang special participation ng ating uh, U S E C na si Madam Cristina Guevara, and not to mention, of course, Doctor Jerry Cao.
Nice.
Uh, he used to be the chancellor of the U P, uh, University of the Philippines.
Mhm.
At lahat po sila, sir, ay may talent din katulad mo.
Yes, oo, siyempre.
Iba-iba.
<laughs> Siyempre, oo.
<laughs> No, modesty aside, yeah.
Mhm. Kaya invite niyo na po yung mga kada natin na manood dito sa nalalapit po na bene- benefit
<laughs> Invite mo na.
Mm-hmm.
concert.
Nais kong imbitahan kayong lahat sa aman lupalop ng mundo na manood dito sa kakaibang konsyerto na gaganapin sa June twenty-one, alas sais ng gabi, at ang konsyerto ay alas siyete ng, uh, alas siyete y media ng gabi. U P Diliman, bahay ng alumni. At kung gusto din nilang uh, maka- makapanood ng uh, isang art exhibit, si Doctor uh, Dave Centenio ay magkakaroon ng art exhibit ng uh, alas singko ng hapon, doon din sa bahay ng alumni, U P Diliman.
Hmm. Kaya agahan nyo na.
Saan po sila ano, pwedeng bumili ng tickets?
Ah, ang mga tickets, uh, nasa ano natin yan, no? Mga, may, i, sinabi kanina, oh, may mga numbers yan, yes.
Yung sinabi kanina ni Sir Fortunato. Ayan, ipa-flash po natin yan sa screen, makikita nyo po.
Ayan.
So, pwede nyo pong i-message yan. Or sabi ni Sir Fortunato, pwede nyo po siyang hanapin sa Facebook page niya at doon siya i-message. Sa mga hindi makakapanood, open po itong benefit concert na mag-donate po or tumulong, hindi ba?
Yes.
Kaya, thank you so much. May gusto pa po ba kayong
Mm, maraming salamat.
Thank you,
mensahe?
Ayun lang, uh, ating panatilihin ang pagkakaisa sa musika, sa teknolohiya, upang magkaroon tayo ng mga bagong uh, scientist,
Jonathan.
Mm-hmm.
Pilipinong scientist sa buong mundo.
Yes.
Right.
Mabuhay kayong lahat.
Maraming salamat po. Maraming salamat, Jonathan. Mga kada, talagang hindi niyo po dapat palampasin itong Science and Arts in Perfect Harmony Benefit Concert.
At hindi ka lang kayo ma-entertain, kung hindi, makakatulong pa po kayo sa edukasyon ng ating mga kabataan. Diba? Hindi ba, sir? Kaya dapat punta na tayo.
Right.
Katulad ng sabi niyo po, ni sabi ni Sir Jonathan, agahan niyo na, five P M nandun na kayo dapat, diba? Para makita niyo lahat for the exhibit.
Yes, for the exhibit. Mm-hmm.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.